Mga bossing ko, yan, Papa Tams, it's back na naman mga bossing ko, magandang gabi. Yan, Papa Tams is closing time dito tayo sa may Anta. Yan, naka fifty percent, thirty to thirty to fifty percent discount off dito sa may original brand new na Anta dito sa may Cloverleaf Robinson. Bago ko umpisan yung vlog, di pa nakasubscribe, please subscribe YouTube channel Papa Tams T V. And then pindutin yung bell icon mga bossing para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to. Uh, fifty to thirty percent discount off dito sa may Anta Robinson Cloverleaf Balintawak. Umpisa natin mga bossing, let's go. Tulad na itong Anta nito, naka fifty percent discount off. Ganda ng colorway oh. Dati siyang six thousand nine hundred fifty, ngayon uh, six thousand six hundred ninety-five, ngayon three thousand lang siya. four hundred ninety-seven pesos oh. fifty percent discount off. Isa pa ditong colorway na Shock the Game ni uh, Anta. Ayun oh, dating five thousand seven hundred ninety-five. Ngayon naka fifty percent, two thousand na lang siya, eight hundred ninety-seven pesos. Ayan, saan pa kayo? Dito lang sa may an, dito lang sa Anta Cloverleaf, Cloverleaf Robinson. Isa pang colorway ni Anta. Itong mga ma-, naghanap ng mga malalakas na spike katulad tong pato, pang basketball shoes ha. Mas maganda itong Anta pang basketball shoes. Ang lakas ng spike nito. Yan, dati siyang four thousand five hundred ninety-five, ngayon three thousand na lang siya. three thousand two hundred sixteen pesos dito sa Anta nito. Ang colorway dito na ito, splash. Splash four ba ito? eight thousand nine hundred ninety-five pesos, parang regular price siya. Kasi para itong, ito naman siya is dati siyang six thousand, ito naka fifty percent. Dating six thousand nine hundred ninety-five, ngayon three thousand na lang siya. four hundred ninety-seven pesos dito lang sa Anta yan. Ang ganda itong pamorma ito. Tsaka pang basketball talagang lakas ng spike nito pagdating sa court. Ito po ang naka fifty percent discount off dito na Anta. Small size pero bagay, uh, may mga sizes naman sila dito, no. Kasi uh, ang ganda ng itong Anta nito. Parang naka fifty percent discount off siya. Dati siyang six thousand nine hundred ninety-five, ngayon three thousand na lang siya, four hundred ninety-seven pesos. Ito pala sabi din ni sir dito na naka-duty is broken. Broken size siya. Katulad dito mayroon siyang size eight, size thirteen, size eleven, mga big size ang natira, no? Yun. Samantala sa ukay-ukay, big size ang karamihan hinahanap. Dito naman na natira sa mga brand new original talaga siya is big size yung mga natira. Small size karamihan. Ang daling nauubos siya, no? Size eleven, size twelve, size twelve, size twelve, size twelve, size twelve, yun. Size nine, size ten point five. Bihira lang yung eight. Ganda ng colorway ng mga Anta. Yung mga mahilig sa mga makulay na sapatos yan, ha? Baka magustuhan nyo lang. At yung mga naghahanap ng mga sapatos talaga pang basketball size, ay pang basketball na spiky. Baka magustuhan nyo lang itong mga bossing. Katulad lang itong Anta nito na big size. Oh. Ganda, napakasulit. Oh. Yan, so regular price siya is seven thousand five hundred ninety-five pesos. Talaga namang sulit siya. Pangilalim. Parang naka-carbon fiber pa siya.
Pero mga regular price lang siya, seven thousand five hundred ninety-five pesos. Isang pares siya, uh, carbon fiber din siya. Sulit siya, big size siya. Ito bossing, parang itong regular price lang din siya, four thousand nine hundred ninety-five pesos. Pero kung pang basketball court lang naman, pang naghanap ka ng mga pang basketball sapatos, yan, Anta na kayo, mas maganda talaga yung Anta sa whole court. Pang colorway dito na Anta, oh. Yan, Klay Thompson, oh. Wala pang lumalabas sa Kyrie. Wala pa akong nakitang Kyrie. Dati siyang eight thousand nine hundred ninety-five, ngayon is naka thirty percent discount off siya. eight thousand nine hundred ninety-five ngayon, six thousand na lang siya, two hundred ninety-six pesos. Eh. Napakasulit na Anta, oh. Ganda ng colorway, eh. Ang ilalim. Yung naghanap ng mga makulay dyan, katulad tong Anta na ito. Ayan, baka regular price din to siya. Ayan. Ganda ng colorway, oh. Ayan. Klay Thompson, solid. Speed, fiber. Solid siya. Oh, six thousand two hundred six pesos. Ang ganda ng colorway, oh. Makulay talaga siya. Yan. Ang ganda itong pamorma ito. Yan, Klay Thompson. Itong Klay Thompson. Ito, yan, oh, naka-fiber din siya, oh. Shock the game, oh. Yan. Ang presyo is seven thousand five hundred ninety-five pesos. Mga makulay na sapatos. Malakas pa mag-spike sa court yan, lalo na pag naka-indoor. Ito pa isa, seven thousand five hundred ninety-five pesos. Isa pang colorway niya. Another Anta tayo dito. Anta na, yan, oh. eight thousand nine hundred ninety-five pesos dito sa Anta ito. Ang gandang colorway. Pangilalim. Pang colorway ng Anta, dating seven thousand nine hundred ninety-five pesos, ngayon is parang naka fifty percent, sobra pa sa fifty percent to. Parang naka seventy percent, oh. Dating seven thousand, ngayon three thousand na lang siya. nine hundred ninety-seven pesos. Dito lang bossing, ulitin ko sa Anta, Cloverleaf, Robinson, Balintawak tayo ha. Baka matripan nyo itong Anta ito, naka dating seven thousand, ngayon three thousand na siya. nine hundred ninety-seven pesos. Isa pang colorway dito. Ang ganda ng colorway, oh. Ayan, may big size, may small size. Baka matripan nyo lang. Yan. Dati siyang eight thousand nine hundred ninety-five, ngayon six thousand na siya. Parang naka thirty percent lang siya, no? Sulit nito. six thousand two hundred ninety-six pesos. Yan, oh. Iba pa yung colorway pang ilalim niya. Another colorway dito sa may Anta nito. Anta na nineteen eighty-seven. Dati siyang eight thousand nine hundred ninety-five, ngayon six thousand na lang siya. six thousand two hundred six pesos dito sa may Anta nito. Ayan, oh.
Ito naman is, yan, naka fifty percent. Yun, oh. Dati siyang eight nine nine five. Ngayon, four thousand lang, four hundred ninety-seven pesos. Naka fifty percent discount off na Anta nito. Isa pang style niya, isang pang colorway. Ito, naka, ito. Oo nga, fifty percent din siya. Oh. Ay, Netflix na pala ito. Ah, seven nine nine ngayon, three thousand nine hundred ninety-five, ninety-seven pesos sa pang colorway niya. Ayan, naka fifty percent din siya. Oh. Oh. Ano? Ah, seven thousand nine hundred ninety-five ngayon, three thousand na lang siya. nine hundred ninety-seven pesos. Itong pa isa. Yan, mga mahilig sa mga makulay na sapatos yan, ha. Tsaka sa mga naghanap ng pang-basketball shoes yan na spiky. Itong Anta talaga naman. eight thousand, dati siyang eight thousand nine hundred ninety-five, ngayon six thousand lang siya. two hundred ninety-six pesos. Nakakarbon din ilalim, oh. Ang ganda ng color yun. Ito pa. Yan, oh. Dati siyang nine thousand nine hundred ninety-five, ngayon six thousand lang siya. nine hundred ninety-six pesos dito sa Anta nito na makulay. Oh. Sa mga small size lang siya, parang regular price. Ah, seven thousand five hundred ninety-five pesos, small size siya. Isa pa ditong Anta, ah, uh, parang kuha lang siya, oh. Dati siyang six thousand five hundred ninety-five, ngayon five thousand two hundred seventy-six pesos. Ang ganda nito, oh. Ito. Splash, Splash five, Splash five ito. Sulit nito, K T. K T five. Ang ganda, oh. Diba? six, dati siyang six thousand five hundred ninety-five, ngayon five thousand two hundred seventy-six pesos lang siya. May isa pa ditong colorway na Skyline. Ayan, dati siyang five thousand nine hundred ninety-five, ngayon is four thousand na lang siya, one hundred ninety-six pesos. Ayan, oh. Ang ganda ng colorway. Mga makulay, no? Mga makulay, yung mga Anta, three sixty-one, yung mga makulay yan, sila ni Lining. Ayan, three thousand nine hundred ninety-five. Isa pang three thousand three hundred at three thousand two hundred, three thousand two hundred sixteen pesos. Ayan, ito pang Anta. Ayan. Ah, parang naka thirty percent lang siya. Ang ganda, oh. Yan, dati siyang six thousand nine hundred ninety-five, ngayon is four thousand lang siya. four hundred seventy-six pesos. Ito yung partner niyo. Yan. four thousand four hundred seventy-six pesos. Yan.
Napakaganda Anta, parang pang running shoes to, pang running shoes oh. Dati siyang five thousand nine hundred ninety-five, ngayon two thousand na siya. nine hundred ninety-seven pesos. Parang naka fifty percent discount off siya. Ito pang ilalim. Ito pang isa. Yan oh, five thousand nine hundred ninety-five. Ngayon two thousand na siya. nine hundred ninety-seven pesos. Babae dito. Ang ganda ng color eh. Makulay siya. Running shoes oh. Yan oh, seven thousand four hundred ninety-five. Ngayon three thousand lang siya, seven hundred forty-seven pesos. Naka fifty percent discount off dito sa may Anta, uh, Robinson, Cloverleaf, Balintawak. Nag-iisang kan dito. Yan. Dati siyang four thousand five hundred ninety-five, ngayon two thousand two hundred ninety-seven. Naka fifty percent discount itong pamorma, pang running shoes. Ayan, Anta. Ito itong Anta na dati siyang five thousand five hundred ninety-five, ngayon two thousand na lang siya. nine hundred ninety-seven pesos. Pamorma, pang running shoes. Napakagaan pa. Isa pang kan dito. Ayan o. five thousand nine hundred ninety-five. Ngayon two thousand nine hundred ninety-seven pesos lang siya. Ito, gandang colorway nito. Yung, ma ay, yung mahilig sa mga itim, nga lang yung midsole niya white, puti, malinis. Yan, four thousand five hundred ninety-five. Ngayon two thousand two hundred ninety-seven pesos lang siya. Yan. Naka fifty percent discount off. Dati siyang four thousand nine hundred ninety-five. Ngayon two thousand na lang siya. four hundred ninety-seven pesos. Pang running shoes, pamorma. This regular price. Uh, four thousand five hundred ninety-five lang siya. Isa pang colorway dito na Anta. Yan, dati siyang four thousand five hundred ninety-five, ngayon two thousand two hundred ninety-seven pesos lang siya. Yan, naka fifty percent discount off dito, to thirty percent dito sa may Anta, Cloverleaf, Robinson. At may mga tsinelas sila dito. Katulad ng Sesame Street na tsinelas. Yan, nine hundred ninety-five lang siya. Dati siyang one thousand nine hundred ninety-five. Ngayon, nasa nine hundred ninety-seven pesos lang siya. Sesame Street na Anta. Ito, ang ganda nito. Walang wala makita yung presyo. Ayan o. nine hundred ninety-seven din siya. Ito, ang ganda nito. Lang kon dito, ah, naka fifty percent din siya. Dati siyang one six ninety-five, ngayon eight hundred na lang siya. forty-seven pesos din sa may Anta na t-shirt. Yan. Malinis. May, may jersey sila dito. Naka-kon din to. Dati siyang one eight ninety-five, ngayon is one one three seven, one thousand one hundred thirty-seven pesos. Yan yung jersey nila. Isa pang jersey dito is isang style na two thousand one na ay one thousand four hundred ninety-seven. one thousand four hundred ninety-seven itong jersey nila. Hmm.
Ang isang jersey dito, dati siyang two thousand nine hundred ninety-five, ngayon is one thousand four hundred ninety-seven pesos lang siya. Ano. Tapos natin sa mga tsinelas. Yan o, kung lang siya, five hundred ninety-seven pesos. Mga ibang colorway niya, Anta din siya. Yan, five hundred ninety-seven. five hundred ninety-seven din siya. Yan. Isa pang colorway dito, yun, oh. Mga pangbabae din style, no? Ayan, five hundred ninety-seven din siya. Sunod na natin tong parang Air Force One na style niya, naka-smile. Oh. Smile word siya. Dati siyang four thousand nine hundred ninety-five, ngayon two thousand four hundred ninety-seven pesos na siya. Naka fifty percent discount off para sa mga small size na pangbabae. Ayan. Ayan. Check natin tong small size nila. Yan, dati siyang five thousand nine hundred ninety-five, ngayon two thousand nine hundred ninety-seven pesos na siya. fifty percent discount off dito sa mga pangbabae. Ito pa sang Anta. Yan, two thousand two hundred ninety-seven sa pang-anta dito na pamorma. Yan, dati siyang four thousand seven hundred ninety-five, ngayon two thousand three hundred ninety-five pesos lang siya. Pang babae. Ito yung another fifty percent discount off, dati siyang, dati siyang four thousand two hundred ninety-five. Ayan. Ngayon is two thousand one hundred forty-seven. Isa pang colorway na pang babae dito. Dating six thousand two hundred ninety-five, ngayon three thousand na lang siya, one hundred forty-seven pesos, fifty percent discount off. Yan o. Ito. Naka, ano siya, no? Parang logo ni The Rock, no? Yan. Yan, dati siyang seven thousand four hundred ninety-five. Ngayon is three thousand na lang siya, seven hundred forty-seven pesos. Pang babae, pamorma, pang jogging. Ito naman, meron tayong big size dito na pang lalaki. Pwede rin pang lalaki, pwede rin pang babae. Basta matripan niya yung colorway, colorway niya at saka yung size niya. Ang size dating presyo ito is dating three thousand five hundred ninety-five. Ngayon na lang, oh, fifty percent discount, oh. O sa halagang one seven, one thousand seven hundred ninety-seven nyo, meron na kayong brand new original pa na Anta. Yan, one thousand, ulitin ko ang price, one thousand seven hundred ninety-seven pesos. Isa pa ditong colorway niya na Anta. Ayan, dating four thousand nine hundred ninety-five, ngayon is three thousand, three thousand lang ito, three thousand four hundred ninety-six pesos. Ito pang Anta, pamorma, walang presyo. Okay. Ito, ito. O, dati siyang fifty percent. Dati siyang three thousand seven hundred ninety-five, ngayon is one thousand na lang siya, eight hundred ninety-seven pesos. fifty percent discount off. Ito sa may Robinson Cloverleaf, yung an, Rob, uh, oh, Balintawak. Yan, dating three thousand five hundred ninety-five, ngayon is one thousand na lang siya. seven hundred ninety-seven pesos, fifty percent discount off dito sa may Balintawak, Robinson Cloverleaf. Anta, yan, puro Anta exclusive.
Yan, dati siyang four thousand nine hundred ninety-five, ngayon is two thousand four hundred ninety-seven pesos na. Mga bossing, no, um, hanggang dito lang muna, baka minatripan kayo sa Netflix natin. Naka fifty percent discount off dito sa may Anta Robinson Cloverleaf mga bossing. No, uh, hanggang dito lang po at maraming salamat. Magandang gabi. Peace.